Winfred, nandito si Mary Ann at inireklamo na hindi ka naman nagsusustento, wala kang binigay sa panganganak.
Yan. Nakaano ako ma'am sa twenty mil ma'am, in, inano ko dyan ma'am, twenty mil.
Yung twenty na sinabi mo, binigay yung kay Ate Gina, pinaano sa, sa bahay po na tinira. Di ba alam mo, bago ako panganak, hirap na hirap na ako kasusunod sa'yo.
Mm.
Umpisa nagbuntis ako, nagtrabaho ako, wala kang binigay sa akin.
Tutulungan ng Wanted sa Radyo, may staff na i-assign, tapos doon muna tayo sa barangay, ihanda ninyo yung kwentada.
Ma'am, yung sa sahod po ninyo, pag-uusapan po natin sa barangay.
Ah.
Yung sa bata po, pag-uusapan po natin sa C S W D, ma'am.
Yes po.
Okay po.
Yung usapan po namin dati, na nag, bago po siya nagpabarko, sa buntis pa po ako, sabi niya po sa akin, sapat na ba yung fifteen K sa amin po ni Bebe? Siya po nag-offer po sa akin. Tapos sabi ko naman, ikaw, hindi naman ako naghihingi sa po sa kanya po. Yun lang po. Kailangan ko lang din po na mabigyan ng ano po yung bata po. Kasi hindi pa po ako makapagtrabaho sa ngayon.
Dito, dito ko ngayon sa lupa, sir, eh, wala akong, ano, wala akong ganyan kalaking pera na fifteen thousand, wala akong pera. So, yung tungkol na sa bata, pwede.
Sa amin po, hindi naman talaga kami nagbibigay ng ano, ng halaga, ng amount. Ang sa amin lang po, pilitin niyo po na magbigay kahit po kung fifteen thousand, kahit kalahati, kung wala po kayong trabaho or ten thousand, nasa inyo po yan. Pero huwag niyo po sasabihin na hindi pa po kayo makapag-decide kung magkano.
Kaya pakain lang ako ng anak ko ngayon dahil dito ako sa lupa eh.
Sir, anak niyo din po yan. Siyempre, nakain kayo, kakain din dapat ang anak niyo. Alam, kakain kayo, hindi magagatas ang baby niyo.
Kaya extra extra lang ako sa construction dahil ano nga eh, para
O, edi yung po ang susweldohin niyo sa construction, hatiin niyo po para po sa baby. Ganun lang po yun.
talagang ano, hanapan ko na, ah, ibigay ko talaga yung ano para sa baby mo.
Dapat talaga, ang priority po natin, bata. Yun po yung pinaka-importante. Kasi noong ginawa nyo naman yan, wala namang kinalaman ng bata eh. Noong lumabas sa mundo, ayan na, prob- parang pinoproblema nyo. Kung tutusin, hindi nyo naman dapat problemahin yung bata. Dapat magpasalamat po kayo dahil nagkaanak kayo.
Wala naman problema sa akin. Basta yung sustento sa bata, tuloy-tuloy lang po.
Oo, tuloy lang. Oh. Kasi ni-try ko na mag, ako na, ako namili ng pangailangan ng bata. Nasa three K lang yun eh. Kailangan ng bata eh. Sabon, shampoo, at saka tubig, gatas.
Gatas, gatas.
So kasama ng gatas yun. three K lang talaga yun. Ako, ako lagi na, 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 namamalingke yan eh. Gina, gina-supply supply ba? Doon ko dinadala sa inanuhan niya. Na boarding house niya. Kaya nas, yan talaga ang ano ko, nasa three K lang talaga ang ano. Ngayon kung ano, is five thousand. Oo, five thousand.
Kasi yung pinag-usapan namin na fifteen K, siya, siya, siya nangako niyan eh.
Pag naka-onboard ako.
Na ano.
Pag naka-onboard ako, pwede yun. Eh, wala naman tayo pinirmahan na fifteen K talaga ako. Nag-, nagsalita lang ako na gano'n kung onboard ako. Yun ang pinag-usapan namin. Oo, nakasampa, oo.
Nakasakay kayo sa barko, kung nakasakay kayo sa barko.
Kaya sabi nga ni Missus, thirty thousand pa nga kung nakasampa ako, pwede. Oo.
Hindi po ako papayag ng fifteen K kasi hindi naman ganun kalakihan ang sahod ng asawa ko, fifteen K bibigay sa kanya. Ano siya, bata niya ilang, ilang buwan pa lang, tas fifteen K bibigay sa kanya. Parang buhay reyna na po siya noon. Talo niya pa kami. Hindi pa po yan nag-aaral. Ano pa lang yan, baby pa lang, tas fifteen K. Okay lang po, papayag ako kahit na mga walong libo, pero fifteen K hindi ako papayag. Kung ganyan lang po na ganyan, fifty K ibibigay niya, talo niya po yung ano, yung merong nag, may trabaho na na ano, buhay reyna na hindi po ako papayag. Kung ganyan, hindi, ikulong na lang niya yan. Bahala siya.
Ang sinasabi po, ma'am, ni sir, habang naandito pa siya sa lupa at hindi pa siya nakakapagtrabaho, nakakasakay sa barko, yung pong five thousand ang sustento niya monthly sa bata. Pero pag siya po ay nakasampa na sa barko at nagtatrabaho na siya, fifteen K or ten thousand. Yun po yung sabi niya para po sa pangangailangan ng bata. Kasi po ang bata, lalaki po yan. Kaya po ang bata, nalaki rin po yung pangangailangan.
Payag na akong ten thousand para matahimik na lang ang kaluluwa niya, pero hindi ako magbigay ng fifteen mil. Kung ganyan ang magiging usapan natin, di magpakulong na lang silang dalawa. Bahala na sila. Total, pareho nila ginusto yun eh. Pero hindi po ako papayag ng fifteen mil. Buhay reyna na siya nun.
Tanggap niyo na po ba yung ten K na inaalok po ni Sir Winfred na sustento doon sa baby kapag siya ay nakasampa na ng barko?
O sige, matanggap ko naman po. Pa, kung makasampa po siya ng ano, ng barko, kailangan tuloy-tuloy pa din ang pagsustento po sa ano, bata niya.
Tuloy-tuloy yung sustento. Yun ang pinaka-importante, tuloy-tuloy yung sustento sa baby.
Yes po. Kasi kay pala, palaki ng palaki yung gasto sa bata eh.
Mm-mm.
Sir, ah, okay na tayo with Miss Mary Ann. Kaya lang meron pang nagrereklamo po sa inyo. Ang kumupkup sa kanya ng mga panahon na hindi ka nga nagsusustento. So, ano pong explanation niyo doon?
Si kay Ma'am, ano, kay Ma'am G, kay Ma'am Ate Gina, ah, nagsabi ako na, sabi ko, alalayan mo lang muna si Ann habang nagbubuntis. Tapos ako na lang bahala siya pagbaba ko. Ngayon, si, sila, hindi ko alam kung, pero walang, wala akong binanggit na halaga kung magkano ha. Yun lang ang ano ko doon. Kaya sila lang dalawa nag-uusap eh.
Mula nung dinala sa akin si Ann, April twenty-eight, ang iniwan po sa aking salita ni Ma'am Angie, Yun nga. Oo, ako na yung nag-alaga sa kanya. Ngayon, dahil po ako nagtitinda sa paling, palengke, eight hundred a day ko, iniwan ko yon sa ate ko. Kilala niya ate ko eh. And then, uh, sa akin di naman ako naniningil eh. Basta ang sabi ni, kami po talaga nag-usap ni Ann, pero siya nangako.
Mm, on board ako.
Wala siyang certain amount na pinangako talaga.
Naka-on board ako.
Pero, dahil po ako eh on call at mm, nagtatrabaho po ako talaga, eight hundred to five hundred a day ko. Ang salita ng may-ari ng bahay, kung maubos mo sa hindi yon, ano bang tawag doon? Yung wala ka ng, uh, consumable. Naintindihan mo ba yon? Ngayon, dahil po, may tubig at ilaw pa po siyang one thousand. Yung iniwan niyang pera, yun ang ibinayad ko. Tama, dahil ang sabi niyo sa akin, bago kayo umalis, ipapadala niyo sa GCash. Malinaw? Dahil sa salita niyong mukha akong pera ng huhot-hot, sisingilin kita. five hundred a day ko, Winfred. Sige, ha? Dahil pinangakuan mo naman ako na ikaw na bahala sa akin. Tuparin mo yon para wala tayong pag-uusapang iba. Diba? Tao kayong pumunta sa bahay ko, tao ko kayong tinanggap, pinakain ko yan. Hanggang ngayon, ha? Wala akong sinisingil kahit singko. Alam mo, sabi ng abogado, ilista ko lahat na magagastos ko, pero sa akin wala na yun eh. Yun lang sisingilin ko sa'yo. Yung bayad nyo sa akin sa pag-aalaga sa kanya, bali fifteen milyon. Nagbigay ng two thousand po, di thirteen thousand na lang. Yung ginastos ko pagkuha sa kanya five hundred, yung one five sa A T M ko, yun lang, fifteen uli. Ginastos ko pa nga pagkuha ng gamit nito eh, one thousand five hundred lang, nag-grab kami. At yung bahay daw doon, hindi nyo binabayaran. Sana mahalin mo anak mo, sustentuhan mo. Yun lang ang akin, Winfred.
Hmm, sito natin.
Willing ka ba na bigyan mo ng limang libo, limang libo kay ate? Yung ako lang, bago na natin pag-usapan.
Opo.
Ha?
Basta bigyan mo ako kasi mukhang pera pala ako eh.
Willing ka? Para matapos na yan.
Sige, okay na, okay na.
Uh,
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Ako si Wilfred Alvarez ay nangangako na magbibigay ng halagang limang libong piso para sa pangangailangan ng bata habang ako ay hindi pa nakakasampa sa barko. At ako ay magdadagdag ng halagang limang libong piso kapag ako ay nakasakay na ng barko para maging buong sampung libo ang matatanggap nila sa akin kada buwan na ipapadala ko sa GCash. At ako po ay magsisimulang magbigay ng sustento sa August sixteen, twenty twenty-four. Ako po si Mary Ann Agdon. Nag-usap po kami ni Wilfred Alvarez, ama ng anak ko, na nagkasundo kami na susustentuhan sa halagang limang libo ang aming anak habang hindi pa siya nakakasakay ng barko pansamantala. Pag nakasampa na siya ay magdadagdag siya ng halagang limang libong piso na magiging sampung libo na, uh, kada buwan ang ibibigay niya sa akin.
Nay, ah, dito po sa inyong salaysay, bali ang hinihingi nyo kay Kuya Winfred ay halagang fifteen thousand. Sa ngayon, ang sabi po ni Kuya ay, kaya niyo po ba yon?
Hindi ko kaya yun.
Hindi niyo po kaya.
Ang gusto ko po, hindi bababawasan yan. Magbigay ka ng seven five sa sixteen, isunod mo yung seven five ulit.
Last ko na nga inano sa'yo na seven five na lang eh. Para matapos na eh. Tapos eh, padagdagan mo pa ng seven five, di malulugi naman tayo.
Para ano't nag, sige, sandali, para ano't nag-usap tayo dito.
Hmm.
Tapos ganyan lang yung aanuhin mo sa akin. Alam mo ba, yung sinabi mo sa akin, walang kabayaran yun kung tutuusin mo. Yung sinabi niyo sa akin na mukha akong pera. Ngayon, sinisingil kita, wala kang ibigay. Huwag kayo magsasalita ng masakit sa damdamin ng tao. Wala pala kayong kakayahan. O, bigay mo yung seven five, tapos tayo. Sige, seven five lang, Kapitan, para matapos kami. Ayoko na ng ano. Bini-, sinabi ko lang sama ng loob ko sa kanya.
Kapitan Gilbert, on behalf of Senator Idol Raffy Tulfo, ah, kami po ay nagpapasalamat, gayon din po kay Kagawad Carlito, na gumabay po kayo sa amin hanggang simulang pag-ere, ay inabangan niyo po yung pagdating po namin dito.
Ah, Sir Senador Raffy Tulfo, ah, maraming maraming salamat po at patuloy po kayong nagiging kaisa at katulong ng ating mga mamamayan para sa ikaayos at ikagaganda. At maraming salamat po at marami pa kayong mga tao na natutulungan kagaya po ng it, yung problema po na ngayon ay hinarap po namin.
Maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo po. Nagpapasalamat po ako dahil nandiyan po kayo sa programang ito. At sana po ito pa rin po ng tatay po ng anak ko na yung sustento po na hiniling ko po sa kanya. At kung hindi po matupad, nandyan po kayo para gabayan po kami sa anuman po ang mangyari.
Ako po nagpapasalamat kay Senador Raffy Tulfo sa gabay po ninyo, sa tulong ninyo na kami eh, masulbar ang problema na aming dinulog sa inyo. At mm, salamat po na humarap sila. Dati po hindi kami pinapansin dahil po sa tulong ninyo, humarap siya. Sana po tuparin niya yung sinabi niya at yung napagkasunduan namin dahil kung hindi po, eh, andyan naman po kayo para gabayan kami at mm, check po kung siya ay tumutupad sa usapan na pinag-usapan namin, pinagkasunduan namin. Maraming salamat po, Senador. Nawa po'y marami kayong matulungan na katulad namin na puro problema. <laughs> Thank you, thank you, thank you ng marami.